Hi guys, O T po ako guys. Ito yung pagkain ko. Bigay lang to ni Aiko. Ni Aiko. Ronaldin Aiko sa akin. Ayan. Cup noodles spicy. Ciao! Seafoods tayo guys. Seafoods. Meron tayo. Bibili kami ng ano, pandesal to, pandesal. Tapos palaman. Pandesal. Sauce. Siopaw. Ano kaya to? Hmm? Ganito yung ano? Ano ko? Magsha-shuttle ka mamaya, hindi. Baba.
Shuttle ako.
Saan ka bababa? Kapagal?
Petrol.
Ah, Petron?
Ikot din naman kayo, di ba? Sasabay na kasi. Total, O T naman ako.
Di sabihin mo yung driver na yun. Na may ano.
Ano?